Sana all.
For today's video, dahil nga malapit na lumabas ang aking kapatid, ang pangako ko sa mami at daddy ko na pagkasahod ko sa Facebook at sa YouTube ay bibilhan ko sila ng aircon at TV. Nagsimba nga pala muna kami dyan para magpasalamat sa mga blessings na natatanggap namin. Kami nga pala yung linggo-linggo nagsisimba. At linggo-linggo kasi ito yung pinabanding namin. Tapos na nga pala kami magsimba dito. At kami ay pumunta dito sa Abenson para tumingin ng mga bibilin namin.
Sana all.
Kung ito nga ay natatandaan pa ninyo, dito ko din binili yung ref na binigay ko sa kanila. Dahil nga sa maliliit na regalo ko sa kanila na ito, nakikita ko yung mga ngiti nila at ako ay napapasaya na rin ito. Nag-iisip na nga pala kami aircon na ilalagay namin. At ang pinagpipilian nga namin kung split type ba o window type.
Okay.
Dahil nga namimili pa sila ng mga bibili nila. Ako muna nga ay nag-TikTok para hindi ako mabagot. Madalas ko nga palang ginagawa to kung saan saan. At para din may magawa akong video, upload sa Reels. Nung wala nga pala kaming napili sa Abenson, kami pala muna ay kumain sa Chowking para kinabukasan ay maghanap uli kami ng mabibilhan. Kinabukasan nga ay nag-withdraw na din si Daddy ng sahod ko. At itong sinasahod ko naman sa Facebook at sa YouTube, talagang inuubos ko rin para sa kanila. Makikinabang nga din pala ako sa mga bibilhin nila. Kasi isang bahay lang naman ang tinitirhan namin, kaya lahat ay mapapakinabangan ko rin. Dumating na nga pala kami sa aming bibilihan. At sana makapili na sila dito ng bibilhin nila. Aircon, TV at speaker nga palang bibilhin nila. Para naman pag lumabas ng aking kapatid, kahit nasa kwarto kami, ay hindi kami basta-basta maiinip. Ang hinahanap nga pala namin dito ay kung saan kakasya ang budget namin.
Okay.
Kasi kailangan din namin tipidin ito kasi may mga kailangan pa rin ako sa eskwelahan. Tumitingin na nga rin pala si Daddy dito ng TV. At pati nga rin pala speaker na panglagay sa TV.
Sana all.
Ang trip nga pala dito ni Daddy ay talagang sound trip. Kaya mababad trip ako dito kapag malakas magpatugtog. Nakapili na nga rin pala ako ng aircon na gusto ko dito. Syempre, ang napili namin ay split type. Hindi nga rin pala pwede magbutas na malaki doon sa aming inuupahan. Kaya split type na rin ang napili namin. Binayaran at pumirma na nga rin pala si Daddy para sa warranty. At itong mga binili nga pala namin ay babalikan na lang ni Daddy para kuhanin na lahat.
Okay.
Kinabukasan nga, pipick upin na ni Daddy lahat ng binili namin. At dahil nga meron kaming pick up and deliver ng laundry, isinabay na rin ni Daddy ito para i-deliver na sa customer. Nakarating na nga rin pala sila sa binila namin. At pipick upin na lang nila para dalhin na sa bahay. At dahil nga medyo marami itong binili namin, tinulungan na nga si Daddy para maghakot at ilagay na sa tricycle. At ito ay diniretso na sa bahay para doon na ibaba ang lahat. Ito nga palang aircon na binili namin ay 3 araw pa bago ikabit. Kasi hindi naman basta-basta ikinakabit ito nang hindi marunong. Nakarating na nga yung magkakabit ng aircon dito. Buti na lang ay medyo napaaga sila ng punta dito. Dapat nga 3 days ang hihintayin namin. Pero dahil nakalipas na ang 2 araw, ay pumunta na rin silang Kaya daw maaga nila ito pinuntahan. Dahil konti lang daw yung nagpapakabit sa kanila ngayon.
Okay.
Dahil nga ber month na ngayon, medyo malamig na ang panahon natin. Kaya madalang na nagpapakabit sa kanila. Wala nga pala ako ng mga time na yan. Dahil ako ay nasa school at mamaya pa ang awas ko. Medyo mahirap nga pala talaga i-install itong aircon namin. Kasi ang pagkakaalam ko, kapag window type ay magbubutas lang ng pa-square. Hindi katulad itong split type na ito. Ang dami pa nilang gumagawa at mukhang hirap na hirap pa nga sila. Kaya nga pala naisip kong bumili ng aircon. Kasi magiging madalas na kami sa kwarto at paglabas ng kapatid ko ay kailangan focus na kami sa kanya. Bumili na nga si Daddy ng merienda dito. At para naman yung gumagawa ay mawala-wala ang pagod. Patapos na nga pala sila magawa dito. At pati yung electric fan, pinakasuyo pang ikabit. <laughs> Tapos na nga pala sila magkabit dito. At si Daddy naman ay kinakabit niya yung TV at parang hirap na hirap pa nga siya. Ito na nga pala yung kinalabasan ng kwarto namin. Medyo umaliwalas siya at panigurado lalamigin na kami dito.
Sana all.
Yun lang, paalam. Please like, follow, share. Thank you.